gagawin natin ngayon, itutusok mo ito. Dito papasok mo, no? O, sige. Takpan yun e eh, pa. Tama, sige. Mabilis ko yun. Okay. Lex, ako nanini, Lex. Lex! Iba na may... Talagang masasabi. Kailan na rin? Ah, uh, meto. Kailan na rin? Atlo. Kailan na rin nanini? Na? Nanini. Naubalo. Okay. Dak. Ako yung try mo doon. Okay. Hawakan mo yan, isulot mo. No? Sige, try natin. O yan. Tatlong beses. Tatlong beses mo siyang isusulot. Sige. Ilan na ito? Kadoa. O isa. O sige ha. Hawakan mo yung straw, O isa pa ha. Nandali Tatakpan muna natin yung isang mata mo para sa ganon malaman natin kung malinaw. Okay. Isa pa. Isa pa. Sige. Tapos yung... Tatakpan natin. Tignan natin kung malinaw yung mata mo talaga. Hindi. May lalak Oo. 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 Sige, malinaw, malinaw. na talaga yung mata mo. Sige, sulot. Malinaw pa rin. na, takpan muna natin para tignan natin kung kaya mo pa. Sige, dalawang mata. Tatakpan. Sige. Magaling, magaling. Magaling. Ah, kaya, kaya. Magaling. oh sandali, sandali. Sandali na naman yan, sandali. Yung ano, tatakpan natin. Yung... Ay, tinyo Vivek ah, ah, ah Kaya, kaya, kaya pala may o sige isa pa isa isa pa isa ah, ah, <laughs> bat hindi ah, ah pa o sige sige tapang food dale ah. tapang po na naman let ulit. ulit ulit pa sige para tingnan natin kung kaya pa ah, okay ah kaya ah kaya ah, pa ah, ah, kaya. Ah, ah kaya sige O, tignan natin. O, sige. Isa pa, ha? Try pa, try pa. O, try. Try natin. Ah! Kaya pa, kaya pa. O, yung ano naman, yung isa pang mata. Sige. Takpan natin. Oh, ngayon, habang nandyan yung salamin, ipakita mo sa kanya. Sige, pakita mo ha yung salamin. Oh. Oh. <laughs>